Bea Alonzo, nakakuha ng residency sa Spain. Si Bea Alonzo, ang kilalang aktres sa Pilipinas, ay nakamit ang isang makabuluhang milestone dalawang taon matapos bilhin ang kanyang magandang bahay sa Madrid, Spain, sa halagang limang daan libo euros o humigit kumulang tatlumpu milyong piso. Ang pamumuhunang ito ay nagbigay daan upang makuha niya ang kanyang residency card sa bansa, na nagmarka ng isang bagong kabanata sa kanyang buhay. Nagtataka ang mga tagahanga kung ano ang ibig sabihin nito para sa kanyang karera at mga hinaharap na plano sa Spain. Ano-ano ang iba pang benepisyo na maaring ibigay ng kanyang residency card bilang isang artista? Noong Nobyembre dalawang libo at dalawampu't dalawa, ibinahagi ni Bea na siya ay nag-enjoy ng dalawampu't anim araw na bakasyon sa Madrid kasama ang kanyang ina na si Mary Ann Ranollo at ang kanyang stepdad na si Dondon Carlos. Sa panahong ito, nag-apply siya para sa Golden Visa, isang programa na nagbibigay ng residency sa Spain sa mga nag-invest sa real estate. Ang balita tungkol sa kanyang residency ay dumating matapos ang kanyang kamakailang post sa Instagram, kung saan ipinakita niya ang kanyang bagong residency card, na may caption na, "Finally got to pick up my residency card." Paano nagbabago ang hakbang na ito sa kanyang buhay at mga oportunidad sa karera? Ang pamumuhunan ni Bea sa Spain ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng tahanan, kundi pati na rin sa pag-explore ng mga bagong oportunidad sa kanyang karera. Sa kanyang residency, madali na siyang makakapasok sa industriya ng entertainment sa Spain kung pipiliin niyang magpursu ng mga proyekto roon. Maraming tagahanga ang nasasabik sa posibilidad na makita siyang makatrabaho ang mga international artist o sa mga pelikulang nakasalalay sa Espanya. Baka ito ay magbukas ng mga pintuan para kay Bea sa mga bagong at kapanapanabik na paraan. Ang hakbang ni Bea na makuha ang residency ay nagpapakita ng kanyang dedikasyon na gawing pangalawang tahanan ang Spain. Ipinahayag ni Bea ang kanyang pagmamahal sa bansa at sa kultura nito, at ang desisyong ito ay akma sa kanyang hangaring isalalim ang sarili sa isang bagong kapaligiran. Ang pagbabagong ito ay maaari ring maging inspirasyon sa ibang mga Pilipinong celebrity na isaalang-alang ang mga katulad na hakbang para sa kanilang mga karera at personal na pag-unlad. Magiging modelo kaya si Bea para sa iba na nais mamuhunan sa ibang bansa, habang si Bea Alonzo ay unti-unting nag-aangkop sa kanyang bagong buhay sa Spain? Sabik ang kanyang mga tagahanga na makita kung ano ang hinaharap para sa kanya. Sa isang matagumpay na karera na nasa likod niya, ang residency na ito ay nagmamarka ng isang kapanapanabik na bagong simula. Kung siya ay patuloy na gagawa sa Pilipinas o magtatangkang pumasok sa merkado ng Espanya, isang bagay ang tiyak, ang kanyang paglalakbay ay nagsisimula pa lamang. Paano kaya maapektuhan ng bagong kabanatang ito ang kanyang karera at personal na buhay?